Hello, good afternoon guys. I'm Melay. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po ay isang Pilipina na nakatira dito sa Belgium, sa Oost-Vlaanderen o sa Flemish region. Ngayon po, ang gusto kong ibahagi sa inyo ay kung ano yung ginawa ko para makapag-integrate ako dito sa Belgium. Yung mga tanong na sasagutin ko dito sa bidyong ito ay paano ko natutunan ang Dutch, paano ako makakapag-aral ng libre, at paano ang procedure ng career pathing to VDAB, at ano yung tinatawag na civil integration, at ano ang naging experience ko. So, bakit kailangan mag-integrate o ano yung tinatawag nating integration? Ang integration ay isang proseso para mag-fit in ka sa bago mong komunidad. So, usually, katulad kong immigrant o katulad kong bago sa isang bansa, kailangan mag-integrate ka para mapadali ang pamumuhay mo o yung pakikisalamuha mo sa mga taong naninirahan dito. Para mapadali ang iyong pag-i-integrate sa isang bansa, kailangan mong matutunan ang language kasi yun ang magiging simula mo para sa pakikipag-socialize mo sa mga tao dito. So ngayon, paano ko natutunan ang Dutch? Ganito yon. Ang una kong ginawa ay nagpunta kami sa Huis van het Nederlands. So, isusulat ko yan dito sa screen kung sakaling isa kayo sa magmamigrate dito. So, alam ninyo kung paano ninyo isusulat, Google yung Huis van het Nederlands. So, napakahalaga nito para madali kayong maka-access sa kanila. Ang Huis van het Nederlands ay isang institusyon na tumutulong sa mga katulad nating foreigners na gustong matuto ng Dutch at gustong magkaroon ng career at paano kayo makakapasok dun sa civil integration. So, ang simula ng step ay pagpunta sa Huis van het Nederlands. Meron kayo doong tao na makakausap na magaguide sa inyo kung ano-ano yung mga dapat ninyong gawin. So way back 2011, nung nagpunta ako sa Huis van het Nederlands, binigyan nila ako ng isang test. So yung test ay cognitive test. Doon susukatin nila kung ano ang nababagay na approach sa'yo o method para sa pag-aaral mo ng Dutch. Ngayon, pag naipasa mo, halimbawa mataas yung score mo, pwedeng i-recommend nila na pumasok ka sa isang intensive class. Yung intensive class na yon ay 4 na beses sa isang linggo at dun naman sa hindi intensive class, yun ay pwedeng 2 beses sa isang linggo. So, ire-refer nila kayo sa isang eskwelahan na nagbibigay ng Dutch course. Ito ay maaaring Volwassen Onderwijs o yung Avondonderwijs. Yung Volwassen Onderwijs, ito yung mga katulad natin na may edad na na gusto pang matuto. At yung Avondonderwijs, yun naman yung mga panggabi na gusto pang mag-aral after nilang magtrabaho. So, depende yun sa schedule na ino-offer nila. Kung sakto yung schedule mo, pwede ka naman agad doon pumasok. Pagkatapos kong mag-test at ma-interview ng counselor o ng begeleider doon sa Huis van het Nederlands, binigyan nila ako ng isang certificate na pwede kong dalhin dun sa eskwelahan na nirefer nila. Ibig sabihin nun, yung course, the whole period ng course na yon ay magiging libre. So, ang babayaran ko na lang ay yung libro. Napakahalaga na magpunta kayo sa Huis van het Nederlands kasi pag nabigyan kayo ng papel na yon, ay maaaring yung pag-aaral ninyo ay magiging libre at sa mga susunod pang levels. Ang Dutch course ay by level o by niveau o by module. So yung time ko, ito ay by level o by niveau. Ito ay binubuo ng 6 na niveau. So 1.1, 1.2, tapos 2, 2, 2.1, 2.2, 2.3, 2.4. So in total, yun ay 6 niveau o 6 level. So yung 6 level na yon ay libre. Magiging libre yon kung yung klase ninyo ay pinapasukan ninyo araw-araw at ginagawa ninyo lahat ng best ninyo para maipasa yung subject o yung course na yon. Kasi at the end ng inyong pag-aaral, bibigyan kayo ng certificate. Yung certificate na yon, naglalaman ng puntos ninyo o ng grade ninyo, ipapakita ninyo sa susunod na naman na enrollment. So, magiging bewijs ninyo o prove nyo na pwede na kayo sa susunod na level. So, kung natapos ninyo ang 1.1, ang susunod na level nun ay 1.2. Dako naman tayo sa pangalawang proseso natin. Meron na tayong alam kung paano tayo makakapagsimula ng pag-aaral sa Dutch. Ngayon naman, paano naman tayo makakapagtrabaho dito. So, ang unang step pa rin ay makipag-coordinate tayo sa trajectbegeleiders natin o dun sa counselor natin dun sa Huis van het Nederlands kasi ire-refer naman nila kayo sa VDAB. So yung VDAB ay nag-o-offer naman ng vocational course para sa mga katulad <laughs> natin na naman na foreigners na gusto naman magkaroon ng hanap buhay balang araw. So paano yung gagawin natin? So paano ang gagawin ninyo? So ganito, kailangan ninyong porsigihin ang sarili ninyo na matutunan ang Dutch. Bakit? Kasi sa VDAB, dadaan pa rin kayo sa interview kung saan patutunayan ninyo ang sarili ninyo na kaya na ninyong mag-Dutch. So, ang una niyan, kapag na-refer na kayo, mabibigyan kayo o makakatanggap kayo ng letter of invitation from VDAB. So, makakausap ninyo ng personal yung trajectbegeleider ninyo o yung counselor from VDAB. So, ngayon, doon magkakaroon kayo ng interview kung ano yung plano mo in the future, kung ano yung gusto mong gawin dito sa Belgium, kung ano yung trabaho na gusto mong pasukin. So, meron naman silang mga list na pwede ka na maaari naman na hindi ganong katagal yung klase ng pag-aaral. So, depende yun sa'yo kung gusto mo na mapadali ang paghahanap mo ng trabaho, pumili ka ng pag-aaral na hindi ganon kahaba yung period of time ng pag-aaral. Ngayon, ano yung proseso? So, sabi ko sa inyo, makakatanggap kayo ng invitation letter kung saan magkakaroon kayo ng panel interview. Titignan nila kung ano yung motivation mo, bakit gusto mo yung kurso na yon kunin o pag-aralan. At kapag naipasa mo yung panel interview, padadalhan ka nila ng notification o ng letter sa address mo na kung saan nakalagay kung kailan magaganap ang iyong exam. So, yung exam dito may schriftelijk O may pasulat. Meron din namang listening. Kapag naipasa mo yon, ibig sabihin, pwede ka nang magsimula doon sa course na kukunin mo. So, doon naman sa course na napili ninyo, binubuo ng dalawang bahagi yon. So, yung una, yung vooropleiding o yung prior education o yung preparatory programs kung saan ihahanda muna kayo ng mga guro ninyo doon sa talagang kurso na kukunin ninyo. So, yung pangalawa, yung talagang opleiding o yung course na talaga na napagdesisyonan ninyo. Itong vooropleiding na to ay kailangan ninyong maipasa rin kasi hindi kayo makaka-proceed doon sa opleiding na gusto ninyo hanggat hindi nyo ito naipapasa. Ito ay binubuo ng ilang buwan. So, depende yun sa course na mapipili ninyo. Kasi nung time ko, ang kinuha ko under social sector. So, yung social sector na yon ay 6 months, ano rin yun, educational program. So, kailangan pasukan nyo, ipasa ninyo lahat ng test na maibibigay nila sa inyo. At kapag nag-succeed kayo doon, tsaka pa lang kayo pupunta doon sa pangalawa. Yung pangalawang bahagi ng kurso ninyo. Yung gustong-gusto ninyong gawin para sa paghahanap buhay ninyo in the future. So ngayon, nagawa nyo na, natapos nyo na yung vooropleiding. Ngayon naman ay makakatanggap kayo ng invitation o ng schedule kung kailan kayo pupunta para naman sa panel interview. So doon naman titignan nila kung ano yung motivation mo, kung bakit mo gustong pag-aralan yung course na yon. So kapag naipasa mo, pwede ka nang magsimula ng kurso. Di ba? Ang galing. So yun yung proseso. So medyo mahirap pero kailangan magtiis kasi gusto natin magkaroon ng trabaho dito. So ikukwento ko yung opleiding ko. Yung opleiding na kinuha ko dito ay caregiver. So yun ay isang taon na pag-aaral. So yung caregiver, nahati yun sa teorya at saka practicum o yung tinatawag nating OJT. So yung case ko, hindi ako dito nag-succeed pero hindi ko kinakahiya yon. Kasi at the end of the day, meron pa rin akong natutunan. Pero napakasakit, pero kailangan nating tanggapin at mag-move on. So ngayon, ang gusto ko lang i-share sa inyo Pagkatapos ninyong mag-theory, syempre may exam, ganyan-ganyan. At kapag naipasa nyo, so go na kayo sa practicum. Dun naman sa practicum, hindi naging madali sa akin kasi syempre ang puhunan pa rin natin sa pakikisalamuha natin doon sa magiging begeleider o yung magtuturo sa atin, lagi pa rin in Dutch o sa mga pasyente, lagi pa rin in Dutch. So, nakulangan sila sa Dutch ko, kaya kailangan kong huminto. Ang naging dahilan ay hindi pa sapat ang aking Dutch o yung language ko para sa pag-aaral na yon. So, hindi kasi din maiiwasan yung pagkakamali, lalo na sa hearing o yung pakikinig. Minsan meron pa rin mga daples. So, dahil doon, yun, kailangan kong huminto. Pero, yung mga kasama ko, naging spontaneous yung ano nila, practicum nila o yung OJT nila. Kaya, anong matapos nila yung kurso, yung course, ay doon na rin sila mismo nag-apply sa lugar kung saan sila nag-practicum. So, yun ang good thing. Kapag natapos ninyo, meron na akong guarantee na agad-agad meron kayong trabaho. Oh, so ngayon, bibigyan ko kayo ng isa pang payo. So, ginawa ko ba yung pag-aaral ng caregiver after na ba nung matapos ko yung level ng Dutch course ko? Hindi po. Kasi, pwede namang mag-apply kayo o mag-inquiry kayo kung pwede na kayong mag-follow ng opleiding o ng course na gusto ninyo para mapabilis yung paghahanap ninyo ng trabaho kapag natapos nyo na yung course na yon. Ang ginawa ko after ko ng 2.1 ng Dutch course ko, nag-apply na ako sa VDAB na gusto ko nang mag-follow ng course. So, hindi required na dapat tapusin mo lahat ng level para kumuha ka ng course o nung training na gusto ninyo. Yung huling pag-uusapan natin, yung civil integration. So, may tanong pa ba na kailangan bang may Dutch ka na o kailangan marunong ka na bang mag-Dutch bago ka mag-follow ng civil integration? Hindi po. Ito ay agad-agad. Kapag nakarating ka dito, kapag nagpunta ka sa Huis van het Nederlands, babanggitin rin nila sa inyo na pwede ka na mag-inburgeren. Inburgeren civil integration ang tawag doon. So ngayon, ano yung malalaman ninyo dun sa civil integration? Malalaman ninyo yung history ng Belgium at anong klase o sistema yung sinusunod nila sa kanilang pamahalaan at ano-ano pa yung dapat ninyong matutunan sa society nila.
Yung inburgeren ay binubuo ng 10 session. So, importante na makumpleto ninyo yon kasi bibigyan din kayo ng certificate after nung 10 session. So, yung certificate na yon, kailangan ninyo yon itabi kasi kapag nag-apply na kayo ng citizenship, isa yon sa magiging requirements. So, yung inburgeren, hindi pwedeng hindi nyo attenan kasi later on, kailangan nyo yun kung gusto nyo na talagang pumirmi dito sa Belgium. So guys, karagdagan, o bago kayo maging citizen dito, kailangan nyo munang manirahan dito ng mahigit 5 taon. So, after ng 5 taon, pwede na kayo maging citizen dito. So, ano-ano yung mga kailangan? Yon ay ang pag-uusapan natin sa susunod kong video. Comment kayo para bigyan ko ng panahon na gumawa ng video kung ano-ano yung mga naging requirements ko sa pagpapa-citizen dito sa Belgium. Guys, kung nagustuhan ninyo ang video ito, please i-click ninyo ang subscribe at pati na rin yung bell button para lagi po kayong updated sa mga susunod kong video. Siyempre, mag-like at tapos mag-share. At maraming maraming salamat sa inyong panunood at please panoorin nyo rin po yung mga previous video ko para mas masaya. God bless you. Bye. Paalam. Dag.